Kinilala at pinarangalan ang top performing local government units sa Central Luzon na pasok sa Top 10 Cities and Municipalities Competitiveness Index sa bansa. Narito ang balita ni Kyra Gaspe.
Ang Cities and Municipalities Competitiveness Index o CMCI ay isang annual competitiveness ranking ng mga bayan at munisipalidad sa buong Pilipinas base sa kanilang overall competitiveness score. Kasama sa batayan nito ay ang economic dynamism, government efficiency, infrastructure, resiliency at innovation. Kabilang sa nabigyang parangal ang mga lungsod ng San Fernando at Angeles sa lalawigan ng Pampanga.
Siyempre, masaya kami at nafa-flatter kami dahil ang dami nating nakuhang award. Apat. Tapos, so syempre, kasama tayo sa top 10, no? Sa lahat ng pillars, no? Tama ba? So, nakakuha tayo sa top 5 tayo sa innovation. Top 8 tayo sa infrastructure. Top 9 tayo sa government efficiency. And top 8 sa economic dynamism. 11 all over dito sa buong Pilipinas.
Nagagalak po kami, no? Ito po natanggap po namin award na pinapakita lang natin na kung gaano po kasisipag at gaano po magtrabaho ang mga kawani. Hindi lang po naman ako, kung hindi po yung buong kawani ng gobyerno ng siyudad ng Angeles na tayo po talaga tinututukan natin ang para sa ating mga kababayan.
Dahil dito, sang-ayon si Mayor Pogi Lazatin na ma-institutionalize ang ganitong klaseng programa upang kada taon anya'y mabigyan ng parangal at lalong magsumikap ang mga kawani ng pamahalaan. Payo ng dalawang alkalde sa mga kawani ng gobyerno,
Pagbutihin lang po natin ang trabaho natin pare-pareho. Kasi pag pinag-igihan naman natin, marami, bukod sa marami tayong natutulungang mga kabalen natin or kababayan natin, eh nakakakuha pa tayo ng parangal na kagaya ng ganito.
Sa mga kasama po natin, no? Ako po, lagi kong sinasabi na ang pagtatrabaho po sa gobyerno hindi po sandali. Mahirap pong trabaho, pero pag binigyan po natin ng malaking puso, nagiging madali na po ang trabaho natin.
Samantala, 14 na mga bayan at munisipalidad sa gitnang Luzon ang kinilala kung saan nasa kabuang 21 parangal ang natanggap ng mga ito sa CMCI 2024. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe, ang inyong citizen correspondent, SMNI News, North Central Luzon.